Ayun, isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat mga kapighters. Ibale, andito na naman tayo sa ating panibagong assignment. Sa video ito mga kapighters, maglagay kami or mag-install kami ng stir nosing. Yung ginagamit naming stir nosing is rubber. Panoorin ninyo para may konti tayong kaalaman na makukuha dito sa ating video. At let's go, tara! So mga kapighters, kibali ito yung mga materyales na gagamitin natin sa pag-install ng stir nosing. Kibaling ginagamit namin dito, rubber stir nosing. Ito, gagamit din tayo ng barina, tek screw, dahil iti-tek screw natin to, rugby, dahil idikit natin yan doon sa kibali edge ng ating mga step. At ito yung drill bit, concrete drill bit. 30 by 60 yung size niya. Ito yung size sa ating tek screw is 8 by 8 by 1. Ang lapad nito sa ating rubber nosing, 5 cm by 3 cm. Yan, ito yung mga materyales natin. At step by step tayo maglagay dito. May gagamitin pa rin tayong grinder. Yun yung ginagamit na doon. Nililinis na sa ating step. Yun, ito yung stair na ating lalagyan ng stir nosing. Unang step na gagawin natin dito mga kapighters, lilinisan muna natin yan. At tulad yan, i-dry natin yan yung mga kanto sa ating mga step para dumikit yung rugby na ating ilalagay dyan. Tulad dito, kailangan malinis yan. Lilinisan natin yung kanto sa ating mga hagdanan. Commercial length sa ating rubber nosing na nabili namin mga kapighters is 2.44 cm or 8 feet. Ito yung length niya, haba. Bago natin yan ikabit, kailangan linisan muna natin yan para ang ating rugby dumidikit dyan sa ating rubber. Tulad sa ginagawa ni Utol. Lilinisan muna natin ng maayos yan para paglagay natin ng ating rugby, didikit yan. Tapos ititik screw natin. Yan. Kibali ito na yung lalagyan namin ng stir nosing na hagdan. Yan, ito. Walang tiles to mga kapighters. Palagyan lang ng stir nosing sa may-ari. Ito, nakapix na itong mga step natin at atong mga riser. Ako rin yung gumagawa dito sa hagdan na to. Ngayon, lagyan na natin ng stir nosing rubber. Ang purpose kung bakit natin yan lagyan ng stir nosing, unang-una, design yun, decorative sa ating mga step. Pangalawa, para hindi siya madulas. Kibali ito may cover siya dito ba? Kung halimbawa madulas, hindi didiretso yung ating paa, mahulog doon. May harang siya dito na nosing, stir nosing. Kaya yung maglagay tayo ng stir nosing. Yun yung purpose sa stir nosing kung bakit ating ilagay dito sa ating mga hagdan. Yan, tapos na yan paglinis dito, pag-grind, linisan na natin para makapaglagay na tayo, makapag-umpisa na tayo pag-alagay ng mga rubber stir nosing. Yan, nagputol na si partner para sa ilagay natin doon. Puputulan muna natin yung anong sukat yung ano natin dito, yung anong haba sa ating mga step. Yun yung sukatin na puputulin din natin dito, yung ating rubber stir nosing. Magputol muna tayo para tuloy-tuloy na tayo mamaya pagkabit. Sunod na step na gagawin natin, maglagay na tayo ng rugby. Yan na tayo. Tapos kamayin na lang natin
Balik ka na ko sa extension ba?
Kalap natin ang rugby dito sa ating nosing. Ayan. 15 to 20 minutes bago natin ilatag dito. Tuyuin muna natin. Saka dito sa ating nosing, sa ating step, sa pinakakanto, lagyan din natin.
Ganyan yung itsura. Mga 15 minutes din bago natin ilagay ito. Patuyuin mo muna natin yung ating rugby. Okay, pwede na natin itong ikabit. Pwede na ito. Tapos yan mga fighters, ibabalik na natin para mas lalo matibay siya.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly and really but in the power, you change the power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
Yun, ito na yung nakabit namin.
Till they hear me now.
Unang kabit namin.
Till I wear the
Yung pangalawa naman, nilagyan na ni Utol ng rugby. Oh. Ito yung una namin nakabit. Bali, may limang text kami nilagay para mas matibay siya. Lagyan din natin yung step para dubli dikit yung ating nosing. Didikit yan dahil rubber nosing yung ginagamit natin.
Telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king.
Ayan.
Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.
Kibali, patutuyuin mo muna natin ng ilang minuto yan bago natin ikabit. Yun, may rugby na yung
Scars, got some needs, are you willing to go bleed?
nosing natin, yung rubber.
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these
Make sure lang na malinis talaga yung ano natin, concrete natin dyan.
they deserve It's only worth it if you work
Para dumikit yung
worth it if you work for it.
rubber natin.
Stop till they hear me now.
Yan, pangalawang dikit.
Stop till I wear the crown.
Pangalawang kabit natin. Padikit na natin yan.
Natin ng martilyo para maglapat yung kanto niya. Tapos susundan natin ang pagbarina. Barina na eh. Anam-anam lang. Barina natin para malagyan natin ng fix screw. Yan, fix screw na natin. Luka. Oh, yan. Okay na. Tingin na po tayo. Tada. Ito lang tato order. Ay, tatlo mga kapaters. Tapos fix screw. Alright. Ibalik apat na fix screw ilagay natin dito. Tuloy-tuloy lang mga ka-fighters sa pag-install ng stir nosing. Ayun na yung natapos namin, no? Hanggang doon yan. Binalik, binarina namin. Apat na step na lang lalagyan namin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, sa mga kanto mga fighters. Kaya may fix screw rin natin sa dulo para matibay siya.
So mga fighters, ito yung forma sa ating stir nosing na guma, rubber. Yan, kibali yung kulay sa ating stir nosing itim. Black ang kulay sa ating stir nosing na rubber. Yan, ganito lang pag-install niyan mga ka-fighters. Nilagyan namin ng tek screw dito para matibay siya. Maliban sa nilagay natin dito na rugby, may tek screw pa rin tayo. Yun na yung forma yun mga ka-fighters. Yan. Yan, ito yung makikita natin. Yan. Ang ganda sa tingnan mga ka-fighters, no? Ang purpose naman nito, bakit naglagay tayo ng stir nosing dito? Eh, design yan, decorative sa ating nosing, sa ating hagdanan, sa ating mga step. At the same time, ito rin ay nagbibigay ng kapit sa ating paa, lalo't na yung paa natin madulas, hindi tayo madiretso pag ganyan. Ibali may trim yung kanto sa ating mga step sa ating hagdanan. Yan lang mga ka-fighters. Ito na yung aming natapos. Okay mga ka-fighters, hanggang dito lang ating video muna. Ito na yung aming nagawa, oh. Kibali, sana may konti kayong idea paano natin i-install yung stir nosing na rubber. Yan. Shout out sa lahat ng mga subscribers ko dyan. At sana patuloy kayong magsuporta sa aking channel. Bye bye sa ating lahat at God bless.